Joshua Garcia tumatanaw ng utang na loob sa mga senior stars na kanyang nakasama. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Malaki ang pasasalamat ni Joshua Garcia sa mga senior star na nakakasama niya sa mga proyekto sa loob ng sampung taon. Kabilang umano sa mga pinagkakautangan niya ng loob, sina Sylvia Sanchez at Dimples Romana na lagi siyang binibigyan ng mga advice. Ito ayon sa aktor ay dahil ang mga senior star daw ang nagtuturo sa kanya kung paano dapat makihalubilo sa mga tao at hindi lamang basta sa mga artista. Sinabi pa ng aktor na importante din ang pakikihalubilo sa production at sa mga crew. Dala-dala niya raw ang magandang pakikisama hanggang sa kanyang fans na itinuro din sa kanya ng mga senior star dahil may mga times daw na nasa shooting area ang mga ito. Ayon pa sa aktor, pwede umanong pagbigyan ang fans pagkatapos na ng shoot at talagang dapat ay pagbigyan mo ang mga ito sa pagpapapicture. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.